Kung tingin mo hindi ka na niya mahal, mahalin mo siya ng tatlong beses. Makinig ka para malaman mo. Una, kapag hindi na ikaw ang dahilan ng kanyang pagngiti at pagtawa. Pangalawa, kapag may pinili na talaga siyang iba, mahalin mo pa rin siya kagaya ng umpisa. At kahit sobrang gulo na, huwag ka munang aalis. Hanapin mo pa rin ang konting pag-ibig na nararamdaman mo para sa kanya at manatili ka muna. Ikatlo, kapag nagpasya na talaga siyang iwan ka at umalis na, iparamdam mo pa rin sa kanya na mahal mo siya higit pa sa tatlong beses na walang puot at walang galit. Patuloy mo siyang mahalin mula sa malayo. Mahalin mo siya ng may pagpapatawad at sa huling pagkakataon, hawakan mong muli ng ilang segundo ang mga alaala niya. At kapag nagawa mo na, pagkatapos ng tatlong beses, ay palayain mo na siya. Tandaan mo yan. God bless. Dalawang kasalanan na hindi dapat gawin sa'yo ng karelasyon mo. Makinig ka para malaman mo. Number one, sirain ang iyong tiwalang ibinigay. Number two, lokohin ka at hindi irespeto. Alam mo, minsan kahit gaano mo pa kamahal ang isang tao, kapag nilabag niya yung tiwala at respeto mo, parang nawawala rin yung halaga ng lah- lahat ng pinagsamahan ninyo. Hindi mo na maibabalik yung dati kahit gusto mo pa. At ang sakit kapag yung taong pinili mong paniwalaan, siya rin yung unang nagdulot ng duda sa sarili mo. Yung tipong hindi mo alam kung kulang ka ba o sobra lang talaga siya sa pagsisinungaling. Doon mo marirealize na minsan hindi mo kailangang ipaglaban yung taong ikaw mismo ang nasasaktan. Minsan kasi hindi mo agad makikita yung red flags kapag in love ka. Lahat ng mali, nagmumukhang tama dahil ayaw mong mawala siya. Pero sa huli, matututo kang piliin ang kapayapaan kaysa sa paulit-ulit na pasakit. At kapag dumating yung araw na kaya mo nang ngumiti, kahit naaalala mo pa yung nangyari, ibig sabihin, gumaling ka na. Hindi mo man sila o siya napatawad agad, napatawad mo naman yung sarili mo. At yun ang pinakamahalagang hakbang para muling magmahal ng buo. Kaya sa lahat ng nakaranas, masaktan at niloko, tandaan ninyo, Hindi nyo kailangang maging perpekto para maging karapat-dapat na mahalin. Ang kailangan mo lang ay isang taong marunong pumili, marunong rumespeto, at hindi kailanman gagawa ng dalawang kasalanang di mo kayang patawarin. Tandaan mo yan. God bless. Pitong paraang sinasabi ng lalaking mahal ka niya kahit walang salita. Makinig ka para malaman mo. Number one, palagi ka niyang sinusundo at hinahatid sa bahay niyo. Gusto niyang safe ka at palaging makasama. Number two, niyayakap ka niya tuwing malungkot ka o masaya kayong dalawa. Kapag may problema ka o nanonood kayo ng movie together, hindi mo inaasahang yakap kumbaga. Number three, ibinibigay niya ang kanyang jacket sa'yo kapag giniginaw ka. Iniisip ang kapakanan mo bago ang sarili niya. Mas okay nang ginawin siya, maging komportable ka lang. Number four, kinakancel niya lahat ng lakad niya, makasama ka lang. Gaano man iyan kahalaga, mas mahalaga para sa kanya ang makita at makasama ka sa bawat sandali ng araw. Number five, may something palaging ibinibigay sa'yo. Alam mo yung gusto niya kapag nakita o naalala mo ito, siya agad ang maiisip mo. Number six, nakangiti palagi habang nakatitig sa'yo. Nagkakatinginan kayo, minsan kasi sa mata mo makikita kung gaano ka niya kamahal. Number seven, i-follow mo ako para malaman mo ang lalaking iniisip mo. Ngayon, habang pinapanood mo itong video, ay oo, tama ka. Mahal ka niya, lalo na sa mga pinapakita niyang kabutihan sa'yo. Tandaan mo yan. God bless. Mahalin mo ang overthinker na babae. Hindi siya yung tipong madaling matahimik o agad makampante kasi sa bawat sandaling hindi mo siya kinakausap, ang dami ng tanong na tumatakbo sa kanyang isip. Galit ka ba? May nagawa ba siyang mali? O baka may nagbago na sa'yo na hindi niya napapansin? Hindi mo alam. Pero bago siya matulog, paulit-ulit niyang iniisip yung mga naging usapan ninyo. Lahat ng tawa at ngiti mo, kahit pati ang titig mo sa kanya ay iniisip niya. At hinahanap-hanap niya kung saan siya nagkulang. Pero sa kabila ng lahat ng pagdududa niya sa kanyang sarili, patuloy pa rin na ikaw ang kanyang palaging pinipili. Hindi siya perpektong babae, tama ka.
Pero sa pagmamahal niya, walang kulang. Tandaan mo na kapag nagmahal ka ng overthinker na babae, hindi lang puso ang gumagana, pati ng kanyang isip, oras at lakas. Lahat ng iyan ay ibinibigay niya kahit minsan siya na yung unti-unting nauubos. Alam kong hindi madaling magmahal ng overthinker na babae. Mapapagod ka minsan sa dami ng tanong niya, sa dami ng what if niya. Pero kung matututuhan mo kung paano siya iintindihin, makikita mong kakaiba magmahal ang mga babaeng overthinker. Kasi sa bawat worst case scenario na iniisip niya, makikita mo ang patunay kung gaano ka niya higit na pinapahalagahan. At syempre, lubos na minamahal. Kaya magmahal ka ng overthinker na babae. Sila yung babaeng hindi matutulog hanggat hindi mo sinasabihang mahal mo siya at okay ka. Takot siyang mawala ka sa bawat araw, pero sa kabila ng mga takot niya, walang araw na hindi ka niya pinipili. Kaya kapag dumating yung araw na pakiramdam niya hindi na siya sapat, huwag mo sana siyang iwan. Kasi sa puso't isip niya, matagal ka na niyang ipinaglaban. Tandaan mo yan. God bless. Nahuli mo na nga, pero hindi pa rin siya umaamin. May ebidensya ka na at malinaw pa sa tubig ang pagkakahuli mo sa kanya, pero todo deny pa siya. Na sa halip na aminin ang nagawa niya at humingi ng tawad sa'yo, napakarami niya pang dahilan at kwento. Ginagawa ka pang parang tanga kahit alam mo naman na ang totoo. Ramdam mo yung sakit habang pinapakinggan mo siya sa kanyang mga kasinungalingan na pilit niyang binubuo. Ang hirap, di ba? Pinapanindigan pa rin niyang hindi at wala ang kasalanang alam mo naman na. Hindi na kasi ito tungkol sa kasalanan, kundi sa kawalan ng respeto niya sa'yo. Alam mo, kung kaya niya pang magsinungaling sa'yo, kahit alam naman niyang alam mo na ang totoo, kaya niya ring saktan ka ng paulit-ulit ng walang pag-aalinlangan. Diyan mo matututuhang minsan hindi mahalaga kung gaano mo siya kamahal. Kasi kung wala nang tiwala, kahit anong pilit mo pa, masisira at masisira pa rin. Minsan din, mas mabuti pang tanggapin ang masakit na katotohanan kaysa sa paulit-ulit na lasunin ang puso mo sa kasinungalingan. At higit sa lahat, tandaan mo, na ang taong kaya kang lokohin at hindi umaamin, kaya ka ring iwanan ng hindi nagpapaalam. Tandaan mo yan. God bless. Sasaya ka kung marunong kang makontento sa karelasyon mo. Alam mo, gagaan ang pakiramdam mo kapag marunong kang makontento sa isang tao. Mas masarap kasi sa pakiramdam kapag alam mong wala kang tinatago. Mas payapa ang buhay kapag alam mong wala kang taong niloloko. Mas magaan kapag alam mong hindi ka nagsisinungaling at pinagkakatiwalaan ka ng taong minamahal mo ng totoo. At higit sa lahat, hindi ka malilito kung sino ang dapat mong i-priority kasi nakatuon lamang ang atensyon mo sa isang tao. Alam mo, mas masarap mahalin ang isang taong alam mong walang tinatago. Yung tipong hindi hinahanap sa iba kung anong kulang sa'yo. Ang mapait lang na katotohanan ngayon, marami ang natutukso kaysa piliing maging kontento sa isang tao. Tandaan mo yan. God bless.